Magandang araw po, si Doctor Willie Ong po to. Ngayong araw, pag-usapan natin tungkol sa mga illegal drugs o itong mga party pills na madalas gamitin ng mga kabataan. Kadalasan po, ito po yung tinatawag na ecstasy or M D M A, methylene dioxymethamphetamine. Ito yung madalas ginagamit sa mga parties. Marami pong itsura itong mga tableta. Katulad nito, merong tableta ang form, iba-iba ang kulay, merong mga kapsula. Pero yung laman po, kadalasan ay ecstasy, shabu, pinaghalo-halo lang po. Marami pong uh, masamang epekto to. Pero syempre sa mga kabataan, sa umpisa, thirty to forty minutes, nagiging high sila, masayang masaya, malakas sila, pakiramdam nila kaya nila gawin lahat. At uh, feeling nila close sila sa mga ibang tao kahit hindi naman tunay. Kaya delikado po talaga to. Ang nangyari po kasi sa utak natin pag nag-take ka nitong mga tableta, sinisira niya yung brain chemicals. Itong serotonin na nakokontrol sa emosyon natin, nasisira nitong ecstasy. Kaya nagbabago yung pakiramdam nila. Maraming mga bad effects. Nag-iiba yung mga desisyon nila, hindi sila makadecide, iba-iba yung ugali nila. At ang isang side effect, tumitigas lagi yung panga, parang hindi nila makontrol yung muscle. Yung iba, nguya ng nguya, kumakapal tong muscle dito sa bibig. At yung iba, nasisira yung ipin. Ah, nagiging kalahati na lang yung ipin, nasisira, nabubungi, dumudugo yung gums. At bukod dito sa bibig, eh syempre pinakamasama sa puso, tataas yung blood pressure, bibilis ang tibok ng puso, meron umaabot sa heart attack at namamatay. Meron din naman kidney failure. Marami na nababalita, kahit isang tableta, pwede pong makamatay, lalo na kung hindi pa sanay yung gumagamit. Long-term effects, nasisira yung utak, nag-iba yung ugali, imbis na maging masaya na panandalian lang, syempre lagi mong hinahanap to. Tapos mawawala din yung epekto. Para makuha mo yung susunod na effect, dodoblehin mo yung tableta. Tapos mamaya, apat na doble na yung tableta. Kaya wala pong uh, katapusan eh, pataas ng pataas. Kasi itong mga tabletang to, may dependence. Ibig sabihin, nasasanay din yung katawan. Kaya hindi ka talaga tunay na masaya. Okay? Kaya madidepress sila. At pwede magkaroon nito nga kidney failure, liver failure, heart failure, hanggang sa pagkamatay. Ang gamutan, kailangan magpatingin tayo sa isang psychologist, psychiatrist, maayos yung problema natin para kung may problema, hindi agad hahanapin itong mga tableta o drugs. Dapat naman maayos itong mga problema sa tamang paraan.
Okay, tapos uh, pwede rin sa toxicologist kung uh, maraming nainom na tableta. So sa umpisa, meron ng pinapa-detox, minsan inpatient sa loob ng ospital, at pagkaraan ng ilang araw, pag maayos-ayos na, outpatient treatment, at sana tuloy-tuloy na yung pag-aayos ng kanilang buhay. Siyempre, kailangan talaga pagdarasal, support groups, kasi mas madali po sabihan yung mga kabataan na huwag na lang gumamit pag hindi pa sila gumagamit. Pero sa mga nakagamit na minsan hinahanap-hanap nila, kaya talagang malaking struggle, maging malaking laban. Kailangan natin ang dasal, ang tulong ng Diyos, ang suporta ng mga mababait na kaibigan para malampasan natin ito. So sayang po yung mga buhay natin. Sa mga kabataan, please, uh, okay naman na wala eh. Kaya mo naman maging masaya na wala eh. So hanapan natin ang tamang paraan at ready naman tayo, ang pamilya mo, kaming mga doktor, para tumulong sa iyo. Salamat po.